Masigabong palakpakan kay I hail from the city of the Iron Balisong, kung saan naging matalas, kung saan ang naging maangas. Ala eh, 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 Batangas.
Hello and what's up mga kalapatids, and welcome back to sa Ala eh Nation Vlogs mga kalapatids. And for today's video mga kalapatids, umuulan na mga kalapatids. Ang daming umurumoronda pero ngayon umuwi na kasi umuulan na mga kalapatids. Ano, mahirap kapag ka wala kang yung ano, ganito open open yung ano mo area. Kaya mahirap pagka ano, umuulan mga kalapatids. Pero ayos lang yon kahit nauulan lang tayo. Mahalaga nakapagpakain tayo ng ating mga alagang kalapati at naalagaan natin sila ng ayos. So anyways mga kalapatids, papakita ko muna sa inyo ating mga alagang kalapati. Ating imbrik na umuwi, bumalik sa ating galing San, San, ano, San Jose, may, uh, Oriental Mindoro mga kalapatids. Ayan, ubos na yung kanyang kinakain mga kalapatids. So binigay lang natin sa kanya saktong takal para sa kanya mga kalapatids. At dito din mga kalapatids, kumakain na sila. Paubos na yung kanilang kinakain. Laging walang tira sa dalawang yan mga kalapatids. At the same time mga kalapatids, dito sa ating breeder mga kalapatids, ay maglalagay na tayo ng ikalawang takal kasi nalagyan na natin sila ng unang takal nila. Kaya maglalagay tayo ng pangalawang takal mga kalapatids. Bali, dalawang takal na nila itong ilalagay natin. Tapos, yan, sakto lang yan. Tig thirty grams lang sila mga kalapatids. Ayan, oh, ganyan lang paglalagay natin mga kalapatids. Tapos may itlog na siya mga kalapatids. Isa na lang, oh. Isa pa lang, oh. Tapos sa siguro bukas may itlog na uli yan. Dalawa ng itlog yan mga kalapatids. Bukas ng hapon mga kalapatids, ito dalawa na rin, oh. Hindi ko alam kung kailan nyo <laughs> mapipisa mga kalapatids. Siguro mga November uh, ten yan mga ganyan. O twelve mga ganyan. Hindi ko na kasi binibilang yung araw mga kalapatids kung kailan sila may mapipisa mga kalapatids. Basta tinatandaan ko na lang kung kailan yung saktong or araw na tansyado ko. Kasi eighteen days bago mapisa ang isang itlog mga kalapatids. Bibigyan natin sila ng saktong takal lang mga kalapatids, tig thirty grams. So padalawang takal na nga nila mga kalapatids. Yan. So hintayin lang natin yan maubos at magbibigay na tayo ng AMOXTIN sa kanila mga kalapatids. Sa araw nga ng Lunes ngayon mga kalapatids, kaya AMOXTIN ang ibibigay natin sa kanila. Bali hanggang Miyerkules ng hapon magbibigay tayo ng AMOXTIN. Ang AMOXTIN mga kalapatids ay antibacterial para sa uh, internal organ nila yung mga kalapatids, para malinis. Para pag nagsubo sila ng inakay ay malinis na ang kanilang katawan mga kalapatids. Wala na silang uh, dumi kumbaga. Ngayon Lunes ng hapon magbibigay tayo ng antibacterial. Yun nga, AMOXTIN. Tapos bukas ulit ng araw ng Martes magbibigay tayo ng AMOXTIN ng hapon ulit. At Miyerkules ng hapon mga kalapatids, magbibigay tayo ng AMOXTIN sa kanila. Sa lahat yan, sa flyers natin, sa, sa inbrick mga kalapatids. Yan, ang binigay natin patuka sa kanila o feeds sa kanila ay Integra three thousand, El Campeon Breeder Mix at Flyer Mix mga kalapatids. Yun ang binigay natin sa kanila. So yun nga, ubos na to, isang to. So hintayin na natin maubos yan lahat. Bago tayo bumaba, tatakpan natin yan kasi kumukulog na. Bumabagsak na ulan mga kalapatids. Hintayin na lang natin yan maubos. Tatanggalin din natin yung pumapatak sa kanila na feeds para hindi makain ng daga mga kalapatids.
Dito naman tayo mga kalapatids. So yan, may tira pa tayong feeds. Lalagay muna natin dito para hindi siya mabasa ng ulan mga kalapatids. Tapos bukas ng umaga, magdadagdag na lang tayo. At tanggalin ko na yung mga ano nila, yung mga ganito mga kalapatids. Wala na naman, ubos na. Lalagay natin dyan. At ito ang painom natin sa lahat ng kalapati natin mga kalapatids. Ang AMOXTIN mga kalapatids, parang plain water lang din, walang kulay yan, sadya. So yan, tingnan natin. Yan. So wala nang tira mga kalapatids. Yan o, ubos na. Ubos na, tatapon na lang natin yung mga maliliit na ganyan. Para hindi na natin ibabalik pa yan para sigurado. So yun nga mga kalapatids, yan, lagyan na natin sila ng AMOXTIN mga kalapatids. Ang AMOXTIN ay antibacterial, maganda to para sa kalapati mga kalapatids at sa mga iba pang hayop. Yan ang binibili natin, yan ang ating ginagamit sa kanila sa pool umpisa. At pagkatapos nga natin sila lagyan, ay tatakpan na natin to. Tatakpan na natin ang kanilang takip kasi umuulan na. Kaya nagmamadali tayo, mababasa tayo, basang-basa na tayo. So, kita naman natin, umiinom sila mga kalapatids. At yung tira nga nila mga kalapatids, ay ibibigay natin sa flyers mga kalapatids itong tirang to mga kalapatids. Pero dito ko natatapusin ang video to para sa araw na to. So please like, share, and subscribe mga kalapatids sa Ala E Nation Vlogs at sa ating Facebook account Von Delos Reyes at sa ating Facebook page Ala E Nation Vlogs mga kalapatids. Bye bye!
Pakibulong, sino ngang malupit? Pakibulong, sino ngang malupit? Pakibulong, sino ngang malupit?